PJ, si Troy.
Ay, sir, kakaalis lang po.
Troy, nakalimutan mo baon mo. Baon mo.
Ang na baon yan? Kadiri pa yung kutsara mo. Alam mo, gusto kong pagkain, Sob, eh.
Hindi na kaya ng
Mga masasarap, mga mayayaman, mga steak.
Troy, hindi na kaya ng order.
McDo, Jollibee.
Malilate ka sa practice nyo.
Pwede, tangina, pwede nyo naman kasi akong bilhan dun eh.
Magugutom ka sa school.
Ayoko nga eh!
Di ba whole day kayo? Kunin mo na.
Oh, gusto mo kunin ko to ha?
Troy!
Sakto, ito oh.
Huy! Uy, Troy! So yun guys, inan natin si Troy. Akunin ko lang to. Ipinaghahandaan ng ulam niya sa school kasi nagpapaluto siya sa akin. Ang gusto niya, chicken. Kaso, hindi kaya ng chicken guys. Gawa ng frost. Ano nga yung frost? Yung matigas. So hindi kaya. Kaya gagawin natin, pagbabaunan natin siya ng ito, hotdog at saka itlog. Ito pa lang yung naluto ko kasi nga nagmamadali na ako, may practice daw sila sa school. Mga grupo-grupo sila doon. Ay, sorry, natatapon. Okay, so malakas kumain yun ng kanin eh sa okay na to. Tapos syempre, lalagay natin yung ulam niya dito. Kailangan natin may lagay. So kuha lang tayo ng tinidor. Dito. Ito. So lagay natin to guys, okay? Yan o, pang! Isa pa, isa pa, pang! Isa pa, isa pa, pang! At syempre, ang paborito niya, gusto niya guys, yung itlog na gusto ni Troy, ganito. Ay, gusto niya yung may mga, yan! Okay, matutuwa yun si Troy. Ayan. Syempre, kailangan natin ng tissue para sa lalagyan natin to ng ano, kutsara tsaka tinidor. Lagyan natin yung tissue para malinis yung baon ng anak ko. Wow, anak na, no? Kaya ganun talaga. Nagsiselos na eh. <laughs> Yan, ready na. Puntahan natin si Troy. Yun, okay na yung baon ni... Asa si Troy?
Di ko alam, sir.
Sir, nakita niyo si Troy? Lumabas na.
Lumabas na daw.
Lumabas. PJ, si Troy.
Ay, sir, kakaalis lang po.
Pucha na yan.
Umalis na daw, sir. Putik, sayang baon mo.
Troy?
Akin na lang yan.
Troy!
Ako nakakain yan.
Akin na. Sige, ako na magbibigay kay Troy. Sumama ka na lang sa akin. Troy!
Ito, parang wala naririnig sa akin, ah.
Troy! Ayan guys, yung baon niya. Habol lang natin. Troy!
Uy!
Troy! Troy, nakalimutan mo baon mo.
Late na ako.
Ito na yung baon mo. Nakalimutan mo, sabi ko, antayin mo na ako eh. Oh.
Ayoko yan.
Ano ayaw mo niyan?
Ano yan?
Baon mo.
Tangina na baon yan. Kadiri pa yung kutsara mo.
Nakatisyo yan para ano, lagay mo na sa bag mo.
Gusto ko yung kagaya ng kutsara nila, Riddick. Kulay gold.
What? Baliw, fake gold lang yun. Sige na, lagay na sa bag mo yan.
Wait lang!
Ano to?
Itlog tsaka hotdog.
Ang baho, puta.
Troy, yung chicken na gusto mo, hindi kaya. Kasi nga, naka-frost pa yung ano, malamig pa.
Eh di sana umorder. Alam mo gusto kong pagkain, Sob eh.
Hindi na kaya ng...
Mga masasarap, mga mayayaman, mga steak.
Troy, hindi na kaya ng order.
McDo, Jollibee.
Malilate ka sa practice nyo.
Eh di, tangina, pwede nyo naman kasi akong bilan doon eh.
Saan kita bibilan?
Doon, sa Jollibee, malamang.
Troy, ang layo nga, hindi nga kaya.
Ano, kaya nga may motor eh, di ba?
Sige na, malilate ka pa. Oh, kutsara mo.
Ayoko, ayoko niyan, ayoko niyan, ayoko niyan.
Troy!
Ayoko niyan, ayoko niyan.
Magugutom ka sa school.
Ayoko nga eh!
Di ba whole day kayo? Oh, kunin mo na.
Ano, gusto mo kunin ko yan? Oh, gusto mo kunin ko to ha? Oh.
Troy!
Oh. Sakto, ito oh.
Uy! Uy, Troy!
Ano mo, bad trip.
Uy!
Next time, huwag kong papabaunan ng ganyan ha. Walang kwenta.
Yan mo na.
Ano yung Sob? Tang ina. Ang tinapon, Sob, oh.
Tanga na.
Sob, ba't pa kasi palayasin yan, Sob?
Naghirap.
Ang kulit na ito ni Troy.
Pwede pa ata itong ano? Pwede.
Sob, hindi, hindi, hindi. Wala na yan, Sob. Puti kinain, nasa basurahan na yan, Sob. Uy.
Sayang naman yung hotdog.
Sayang talaga, Sob. Ba't di mo palayasin niya? Kung ako tatay niya, pinalayas ko na yan.
Jay, nangako kasi ako.
Oo.
Nangako ako, nahahabaan ko yung pasensya ko.
Mm.
Ito na yung mahabang pasensya. Ito yung sinasabi ko.
Hindi, pero Sob, sobra na yan, Sob, eh.
Wala tayong magagawa eh. Ganun talaga eh.
Oh, paalisin mo na, Sob.
Hindi. Nangako sa mga magulang niya, nangako ako sa lawyer, sa lahat ng tao na nakausap ko.
Oo.
Naalagaan ko yung tao.
Kahit ganyanin ka na, Sob, tinan mo, hinanda mo yan, oh.
Nga eh, ganun talaga eh. Kaya mo na nga. Anong gusto mong pagkain? Gusto mong pagluto kita?
<laughs> Huwag na, Sob. <laughs>
Minsan lang magpakatatay.